Welcome back mga guys. <laughs> Kuhain natin yung ating kaunting nahuli doon sa tricycle. Ah, ayan. Ah, eleven twenty-nine na ang oras. So yun, ah, dito madilim. Kuhain natin ano, kaunti lang naman itong nahuli natin. Yeah. Una natin ilabas itong ating pana. Ah, ito ating ginamit na pana at saka salamin. Sabit muna natin dito sa mangga. Ayan siya. Pana at saka tapak. Tayo masyado maingay kasi gabi na. Ayan. Ah. Meron tayong kaunting nahuli. Ilagay na, ilagay natin dito sa ano. Ilagay natin sa lamisa. Ang ating flashlight isa. Ayan. Ibabad natin sa tubig para uh, maano. Babad natin sa tubig para mabanlawan kagad siya ng tabang. Kumatanggal ito eh. So yun guys, ito na yung ating nahuli. Meron tayong uh, ayan, uh, uh, dambuhalang cuttlefish. Ayan. Ngayon first time October October three. Nakahuli tayo ng cuttlefish. Kaunti lang nahuli natin. Walang kasi nung isda. Ayan, may isa tayo sa maral. Tsaka meron tayong balanglin. Meron din naman tayong pusit. Makapang-ulam naman tayo ng konti. <clears throat> Ito. Ayan, pusit.
Yan, pusit. Yan, pusit. Tsaka isdang paru-paro. May kuyog. Yan. Yan, kuyog. Yan. At tsaka tapas. Wala na yata. Mayroon pa isa. Dalawa yung paru-paro. Wala na. Ayan lang nahuli natin mga ka-vlogger. Ah, kaunti lang. Subukan natin kiluhin yung ating cuttlefish para binta natin bukas. Yan kasi ron timbangan. Hindi pa ba? Hindi pala. And, timbangan natin ng cuttlefish natin. Yan. Ito. Isang piraso. Ayan. Dalawang kilo, tatlong guhit, two point three kilos ah. Cuttlefish natin. two point three. Ganda. Mayroon kanyan mga lima, sampung kilo. So yan mga ka-vloggers, bye bye. Hanggang dito muna itong video. Yan lang ating blessing na natanggap ngayong gabi.